Ayan, si Pac. Ilang araw yan wala. Siguro mga 4 na araw hindi umuwi yan. Talagang ano na ako, nawawala na ako ng tawag dito, pag-asa na hindi ko na siya makikita. Kasi kahit anong tawag ko, wala siya. Tapos, kanina, nakita siya ni Eric sa kabilang kalsada. Nagagagala tong pusa na to. Ayan, oh. Ang laki-laki na niya. Tapos, tinatakbo niya pa ako. Ayaw niya umuwi. Eh, ang ganda-ganda ng pusa ko na to. Kaya, hindi ako papayag na hindi ko talaga to maiuwi ulit eh. Kaya, ayan, kahit tinakbuhan niya ako, <laughs> talagang, inano ko siya, sinundan ko siya na sinundan. Eh, schedule ko sana na para mas pay nga. Schedule ko ng online, ginagawa ko na eh. Matatapos na. Tapos doon sa dulo, kailangan na magdeposito ako ng full amount. Eh, $80 yun. Wala akong $80. At saka full amount, grabe. Kaya tatawag na lang ako bukas. Kasi pag online, dideposito ka eh. Tapos full amount pa. Eh, pag tumawag ka, walang ganyan. So, tatawag na lang ako bukas. I-schedule ko na to. In-schedule ko na to dati, kaya lang tumakas, hindi umuwi. Kaya na-postpone. Eh, 2 months pa naman bago yung schedule. So, nakita ko dun kanina, ano, May 24, yun yung pinili ko. Ang aga, di ba? Kumpara mo sa 2 months. So, sana meron siya sa 24. Kasi kailangan ko na siya mapakapon. Pogi-pogi na pusa ko na yun. Gwapo-gwapo niya ni Pak. Love na love ko yan. Grabe. Kaya hindi na siya lalabas. Hindi ko na siya palalabasin.